Good morning guys! Bali po, meron tayong in-order na item sa Shopee na wala po siyang reviews o kahit ano namang mga followers, ay konti lang ata yung followers niya. Pero nag-try akong nag-contact siya sa kanya bago ko siya in-order. Bali, yung kinagandahan lang ng seller is nag-contact kami, tas nagre-reply na naman siya bago ko in-order yung item. Tas ngayon, ito na yung order ko. Ang in-order ko po ay for fishing box. I-try natin i-open to kung ito nga ba yung in-order ko. Bali po, watch po kayo kung dapat po bang mag-order po tayo sa walang review na seller sa Shopee. Okay guys, open na natin. Unbox na natin guys. Bago po kayo mag-open, siguraduhin nyo pong hindi po masisira to kasi ito din gagamitin nyo para mabalik yun sa seller yung in-order nyo. Kaya, try na natin i-open guys. Sana nga lang po is ito nga yung in-order natin para makaless tayo kasi ang kinagandahan nito is nakamura po tayo eh. Pero nga, yun nga, risky. Risky yung pag-order natin ito kasi walang review. Hopefully, ito po yung order natin. Munti ko nang ma...
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Parang ito nga yun guys. Wow! Sulit pala yung in-order ko guys. Bali, ito yung in-order ko sa Shopee na mura lang. Pero wala siyang review ha. Ito guys oh. Woo! Try natin open kung gaano kaganda to guys. Hmm. Akala ko guys, kung no, akala ko nawala to. Design lang po, design lang pala. Ito pala yung open niya oh. Wow. Wow, ang laki niya guys.
Yan guys, oh. Ganda siya guys ha. Yan. I- open natin. Wait. Bali po guys, pag open natin, eh, ito yung open niya ha. Yan yung open niya. Tapos, meron siyang mga paglalagyan ng mga lures. Sobrang ganda ah. Yan. Ayan na natin lagayan kasi parang mahigpit eh. <laughs> Yan guys oh. Yan yung lalagayan niya guys. Bale, separated yan sa mga pain. Yan. Tapos yung lagayan ng mga lures. Wow! Ah, guys. Yan guys oh. Eh, eh. Meron pa siyang, oh, may sticker pa. Wow. Salamat sa seller nito. Meron siyang sticker. Tapos yung leader niya, yan bali po. Oh, sulit na sulit guys. Yan po yung box. So bali guys, ito na po yung order natin. Exact po yung na-ship ng seller. Pero wala po siyang review ha. Para pero ang kina, yung nga, ang kinagandahan is nagko-contact kami while nag-order ako sa kanya. So nag-think lang ko na legit seller siya. Pero bago lang siya kaya wala siyang mga review. Kaya ito, dumating na yung order ko. Hindi ibig sabihin guys na sinasabihan ko kayo na mag-order kayo sa mga walang review na seller. Hindi po, hindi ko po kayo nire-recommend yan. Nasa inyo na po yung risk kung dadating ba yung order nyo or hindi kasi wala siyang review eh. Pero minsan kasi yung mga ibang seller na bago pa lang sa Shopee, eh wala talagang review kaya Doon ka minsan nakakamura sa kanila dahil yung mga price nila is lower price kasi wala silang mga review, kaya gusto nilang maghakit na muna ng mga buyers. Kaya kung meron kayong magugustuhan na mga item na yun nga, wala pang reviews yung seller, nasa inyo na yung risk, pero yun nga, makakamura talaga kayo pag yun yung dumating. Ito, happy ako kasi dumating yung order ko na saktong-sakto, tas nakamura pa ako ng konti. Pero risk ko na yun kung hindi yun dumating yung order ko. Kaya nasa inyo na guys ha, order at your own risk kung mag-order kayo ng Shopee na walang reviews. Good day!